Kumita sa paggawa ng digital planner. Alamin ang diskarte sa RAKET. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung oo, itry na ang paggawa ng digital planner gamit ang Canva. Ang pagkita ng pera, pasimplehin natin sa RAKET! Pumunta lamang sa iyong Canva account at isearch ang keyword na planner. Dito, marami ka ng pagpipilian from cute to aesthetic designs. I-add mo lang kung ano ang gusto mong ilagay sa iyong digital planner, kagaya ng date, notes, at things to do. Then design it depende sa iyong taste o di kaya mag-experiment ka. Kapag satisfied ka na, i-download na ito as PDF at pumunta sa iyong online shop gaya ng raket.ph. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.